Ang dami, oh. Bagsakan, ang dami. Oh, may kamote, oh. Ito. Ito lang po ito sa Biñan. Punta lang po kayo sa Biñan.
Lansones. Ayan ang gusto ko, lansones maliliit.
Bibili nga din, bibili lang tayo ng ano, 100 ang isang kilo, di ba? Ayan, oh. Alin? Ha? Yan?
Kaya alam mo yung mag-ipakita mo.
Ilan to?
75 daw.
Oh, pwede na ito. Oh, yung sarap ang laki.
Ay, yung malalagang gano'n.
Buo naman yung bibili niyan.
Mas
Isang ganun na ata bibili mo eh.
Eh, sabi ni Ipil, hawag daw yung ano malaki.
Ayun, di ba sibuyas to? Hindi ba si Mylene?
Hindi yan. Ano yan?
Sibuyas na iba eh.
Hindi, ano yan? Ah, ang tawag to? Mansanas.
Sibuyas yun na malalaki. Ah, ito naman to iba.
Mansanas yan.
Hindi naman to nakakain. Yung nilalagay dito sa mukha.
Yan ang tatawag na mansanas.
Yung ano, yung tawag doon. <laughs>
Ano yan? Eh, magandang gabi po ate, yung kasama ko yung Four Marias. Kasama namin si nanay, namimili ho kami dito sa palengke yan. Ano ba bibilin pa ninyo?
Kamatis.
Kamatis lang? Di ba mahilig kayo dito sa ganito, sayote? O yan, pasanin mo na yung isang sayote. Ay, dalawa na ito.
Ako din.
Pagkano yan nakuha na ito?
Ano na, magkano daw? Tindera ako. Taga ito kasi ako eh.
Ha?
<laughs> Eh. Ito
Pakwan, oh. Ang dami pakwan.
Sabi mo, nagna-night
Oh, ito, ano tawag dito? Ano tawag sa inyo dyan?
Dragon fruit.
Dragon.
Wala po sa amin yan.
Dragon fruit.
Oh, ayan. Nandito po kami sa Biñan.
Wow, seedless.
Tara na.
Ano tawag dyan?
Bukas. <laughs> Bukas na agad.
Ito, hindi pa.
May
Nandito po kami sa Davao. Ay! Nandito po kami sa Davao. Namimili kami ng marang. Walang ano eh, durian.
Ano yan? Ha? Hindi yan durian eh.
Marang! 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 Tatay, yung inakyat namin dati. Marang.
Marang.
Alisin muna natin to kasi baka kasama.
Wala silang durian eh.
Oh, dahil mangga oh.
Pero kung masarap to.
Ay, marami po dito marang. Say cheese!
Oh, shout out ka, shout out.
Mga pogi boys.
Ha?
Ay, ah.
Ay, hindi ko po alam. Tanong po ninyo dyan.
Ay, ba't ako doon nagbabayad? Totoo naman eh, oh, mga pogi boys.
Gaganda ng mangga oh.
Dito po kami ngayon sa Manggahan.
Wow.
Tatay, oh.
Bili, magkano mangga?
Yes, may bili na.
Ha? 150 daw.
Ano gusto mo? Masarap yung
Ikaw, ano gusto mo?
mangga tayo, ha?
Pili ka na.
Ha?
Ayaw mo?
Ayan, oh, nakabili kami, oh.
Pili na.
Marang lang po sa amin.
Ha?
Marang.
Amarang lang. Kayo.
Ito eh, pwede ito mangga at marang.
Davao City.
Pwede mangga.
Tamis dyan, di yung hilaw. Walang hilaw eh. Tingnan po natin. Ang tamis. Okay, thank you.
Pili na kayong mangga. Nakakuha ka ng net?
Sam-sam ko, Mimi ko.
Mangga?
Nagpili ako nung ano, tanong mo akong kamatis.
Oh, ikaw ba tindera dito?
Opo.
Ah, siya pala tindera.
Pag tayo tindira dito, may sayaw ka na.
<laughs>
May sayaw ka dyan eh.
Hi, Tita Eds. Thank you so much po sa pa-fruits. <laughs> Ayan, bibili pa po kami ng rambutan. <laughs> Wala ba kayong rambutan?
Ano, ang daming pakwan doon, no? Mahilig ka sa marang?
Hindi ako.
<laughs> Hindi, ikaw daw eh.
Mahilig ako rambutan.
<laughs>
Parang rambutan ah.
Ito, kuya.
Ano yan? <laughs> Nasa Davao. Nasa Davao na po daw sila yan. Nasa Davao na daw sila. <laughs>
May Davao dyan eh.
Amoy Davao, mama. Amoy Davao.
Kinabahan ako.
Oo.
Amoy Davao. Nasa Davao po kami ngayon, mga kababayan.
Ayan.
Hello po. <laughs> Nandito na po kami sa Davao. Wala pong pasok, kaya nag-Davao po kami.
Oh, ang bilis naman.
Nanay, dito mo yung nakita kanina yung Davao.
Bukas babalik na ulit tayo.
Wala ko may...
Ayan. Nagbibili pa raw sila ng balot. Kano? Ilan? Ikaw nyo?
Ilan, boss?
Ikaw?
Nanay, pwede na ako sa
Balot. Anim. Pwede. Singitan lang.
lahat.
Eh, may binili na ako eh.
Magdala mo na. Lahat. Saya, again.
Si mamo.
Saya.
Ah.
Oh, ay kaso nakabili na kayo eh.
Hindi, taga ano raw siya. Nakikita rin daw kayo.
45 daw lahat. <laughs>
Yan o. Gusto nyo to? May?
Tatay, yung ganito, tatay.
Oh.
Pwede kakain.
Hindi, bibili ka muna.
Ay.
Pabili tayo, pabili nga 1 kilo. Ay. Ayan, kilala kayo. Salamat kayo.
Oo, nakita ko sa Facebook yan eh.
Makita ninyo, makikita na rin po kayo ngayon. <laughs> Hindi, ayaw mo makita ka. Ah, wala na problema. Kayo, binilhan ka namin. Ayan. 1 kilo lang po. Ayan.
Tagal-tagal na.
Ano? Bawang, tapos Kahurot na.
Ay, we.
Hinog, anong kulay? Ganyan daw talaga na kulay niyan. Thank you, ma'am.
Gaganyanin pag hinog na. Hindi pisil.
Mm.
May gano'n, may ano ikaw, may white.
Ayan, oh. 28. Ito mga gamay, oh.
Ay, ito pa tayo yung hinahanap ko sa buong buhay ko.
Ayan, santol.
Ganito. Yung mga mas... Oo, be. Pero yung inakyat pa namin dati dun sa ano, Davao.
Ano yan? Ay, santol.
Magkano po din eh? 150.
Ay, kalabaw.
Sandali po, tatanungin ko yung si Mrs.
Pero yung inakyat ko sa
Ah?
Sa santol?
dati.
Kala ko kalabaw.
Oh, 25. Kuha santol.
Wow, 25 po. Hawakan mo.
O baka maligwin niya na.
Hawakan dito.
Mapili ka.
Yehey, makakain na kami sa Sa wakas.
Sa si Russell. Bayabas pa.
Wow!
Ayan, ay durian, oh.
Durian. Kaya mo dito. Sasahuran kita ng po.
Oh, tama na siguro yan. Dami na yan.
Bi, ang bigat naman nito, be!
Sir, tama na po.
Balat durian.
Sir, tama na po. Ay, may mangga.
Ayan daw.
Oh, makiakit yung mangga.
Say, ay.
Anong tawag?
Ayan!
Ay, bayabas. May bayabas, oh, malaki.
Ay.
<laughs> Durian.
Bi, bigat!
Hindi naman bayabas yan eh. Uy.
Ayan.
Ayan, oh. Ayan, narito na po kami ngayon sa Davao.
Katik na ilong.
Nasa Davao ba tayo? <laughs>
Hello guys, nasa Davao na po kami ngayon.
Hello po, andito po kami sa Davao.
Ay, nga. Nasa Davao nga kami.
Andito po kami sa Davao.
Namimili po kami ng ano, durian.
Nang, akala ko rambutan to.
Durian.
Durian pala yan.
Ito po yung rambutan na malaki.
Hmm. Magkano boss dito?
Wow.
Ha? Oo.
Nit, eh, pakihawak naman, bigat na hawak ko.
Ayan. Ayan, oh.
Isa nga lang sa iyo eh. Yay!
Ah, hilaw pa yan?
Oo nga, ang laki ng kamay.
Uy, yung daladalahan, iniwan na doon.
Ayan! Ayan!
Kaya mo nga nyo, baka ma...
Bakit hindi pa hinog? Dapat
Inaamoy ba yan para malaman?
Po ito. Ito po, hinog na po.
Opo.
Ha?
Ito po, hinog na.
Ah.
Yung malaki.
Ay, may kinuha na si nanay eh.
Ayan. Tatay, yung nanay yung malaki.
Ha?
Malit na nito.
Yung malaki.
Alin ang hinog?
Hinog na siya eh.
Sure kang hinog yan?
Opo.
Ha? Ay, ito daw ang hinog na oh.
Hinamoy ni Mylene, eh, ha? Ay, hinog na rin daw pala yun eh. Ha?
Okay, ano ba?
Ayan.
Malaki ang balat.
Lumalakay po eh.
Sige. Dami. Galing ba ito sa Davao?
Hey, durian na po kayo guys.
Ayoko na po umuwi. Dito na lang.
Abo, dito na daw <laughs> lang siya. Dito na daw lang siya sa Davao.
Wag! Mano ka dito, tamo.
Dito na lang po ako sa Durianan ng Davao.
Oh, ang dami rambut. Kala ko rambutan ito.
Baka magasgas po yung kamay po.
Baka malaglag yan, ha? Kaya naman dito.
Tawag po ako, hindi ko na malaya.
Salamat po.
Ano yan?
Ayan. Galing ba Davao ito, boss? Sa Davao din?
Oo, sa Davao lang naman.
Hindi, malay mo galing China. Ayan. Dito naman tayo. Sa rambutan. O, ayan ang Ninita.
Marami pala, maganda pala dito sa Davao. Maraming rambutan.
Oo.
Kaya dito na lang ako.
<laughs> Saan galing?
Oo.
Sa inyo po. Oh, ang cute ng
Magkano yung ano, rambutan?
Bibili po ng rambutan.
ano dito. 80.
Hindi na po
O, kuha ka na.
Wow!
mabuwasan, ma'am.
Ilang kilo ba?
100, <laughs> joke.
Ilan?
O sige na, eh, pwede ako malaki.
Ilan bibili natin?
Ha?
Ilan?
Hanggang makakaya na po namin kayo niya.
Kasi yung kaya nilang kainin.
Ilan kaya niyong kainin?
Sis, pahawak.
Hoy, ilan ang kaya niyong kainin ng rambutan?
5 kilo.
O, sige, mapuno nyo po yan.
Oo.
70.
70.
5 kilo daw. O, sige.
Oh.
5.
Sako. Eh, hawakan pa.
O, pag napuno nyo daw, eh, puno eh.
Tawag pa.
Ayan, pag napuno daw yan.
Ito pa.
70. O, 70.
Ayan.
Dalawang puno.
Wow.
Ay,
Piliin mo ha.
Pilihan mo, Bea. Mano na
piliin mo, may butas eh.
Piliin mo, baka may butas na. Oo.
Ay, naku. Pabibili ko nga lang ng isang gabi.
Wala akong makita ng ano.
Magkano ah?
Takpan.
Magkano ito, ma'am?
O, pili kayo maganda, Ninita, ha?
120? Saan lang kayo bumili?
Ala, yung binili natin kanina dito.
Dito kasi, ano ba yan? Tikbaw.
Tikbaw.
Oh, tikbaw. <laughs> Oo, tama tawag dyan, tikbaw. Sabi,
Thank you, Ma'am E.
ayan.
Marami po.
<laughs>
Thank you po sa parambutan.
Ayan.
<laughs> Ayan, sila na po nagkuha ng rambutan.
Dito na po kami.
Ayan.
Mapupuno na kami ng rambutan. Tama na yun.
Pili kayo ng rambutan dyan.
Pinuno talaga, ah. O, sabi ni ate, pagka pinuno ninyo, libre isa.
Pag napuno daw yan, libre. Pagka kulang,
O, sige na.
Libre, pabuhat nyo isang kamay lang.
<laughs>
Lahat.
Salamat. Sandali, isekretaryo na lang.
Ayun, nakain na agad si Ninita ng rambutan, no?
Indian! Nanay!
Papaano na kita kayo yan?
Nanay! Indian!
Sabi mo namin.
Kaya Nanay!
Ayan po, oh, dami namin biniling rambutan. Ay, Ninita, kuha. Dali mo na to, ha.
Hindi yan kasama.
Ay, magkano kilo?
Hey! 80 lang, 80.
Thank you po, Ma'am Ed. Ang dami pong nabili namin rambutan. Yung iba po binili namin ng marang.
<laughs> Ay, napakarami po nang nabili namin na ano. Sawa na kayo dyan, ano?
Marang ko po ito.
Ah.
Marang, paborito ba? Marang daw, sabi ni Russell, ayaw na umalis ni Russell doon sa rambutan.
Dalahin mo yung rambutan mo. Magbibili pa yung ito Indian na ano, hindi Indian puro.
Mga dala-dala, nasaan?
Ano yan?
Ayan.
Pasi, kalabaw din yung bansot lang.
Kalabaw pala din daw yan eh.
Bansot.
Bansot lang maliit.
Kalabaw.
Ala, kalabaw din daw ito.
Di na yan lalaki.
Ha?
Di na yan talaga sis.
Ayaw daw kasi maasim.
Opo, mas.
Masim yan.
Sana lang inita.
Ayun na po, hinawakan na ni Nita.
Inita, mayroon pa buhatin mo.
<laughs>
Kalong-kalong na yung isang plastic.
Ninita, yung mangga, nasaan na? Iniwan talaga ni Ninita yung mangga. Ang dinala niya yung rambutan. <laughs>
Ay, ito pa yung rambutan. Isang box pa.
Oh. Oh, yan.
Saan?
Ito.
Ayan.
Yan.
Babal.
Dali ko na.
Tabi ah. Tabi lang muna. Wala munang tatawid. Ayan, shout out po kay Ma'am Marilyn Nudalo Cartagena Bitco. Diyan po sa Kuwait. At ingat po kayo palagi dyan. At sa ating po mga OFW na patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po. Ingat po lagi tayo sa mga po tayong lugar na naroon. At shout out din sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po.
Dito na lang. Dito na lang, oo.
Ito na lang ho. Oh, buhat mo na. Ano muna, baka malaglag.
Dito na lang. Ay, hala, ang saging ni Kuya na ano. <laughs> Dito, dito, dito lang.
Okay na tayo. Kompleto na ba yun? Kompleto na?
Oo. Kuha na yung ano. Ikaw, baka bakit dito natin nilagay?
Dito ba tayo kanina?
Shout out sa iyo, Ma'am Ed. Tuwan-tuwa po sila.
Thank you po.
Ang dami po nilang nabiling fruits. Ayan, kagabi masaya kami, namili kami ng prutas kasi paggabi po, bagsakan talaga yan sa Biñan, no?
Sanay pala talaga sila magbalot ng balinghoy, oh. Tingnan mo, si Russell. Yung tatlo, sanay pala silang ano. Yan ba pagkain niyo doon sa inyo?
Opo.
Pero ngayon, nakain pa rin kayo niyan.
Opo.
Kala ko hindi na.
Ito kaya
Parang may ano na siya eh. Nag-iiba na eh.
Sarap.
Ayan, luluto sila ng balinghoy. Ayan na ho. Ayan, luluto na nila. Luto na? Ha? Wow, luto na.
Wow, luto na.
Wow. Wow, ang sarap. Tikman nga. <laughs>
Mainit nga eh.
Luto na?
Luto na po. Luto na. Wow, sarap nito.
Wow.
Sarap. Wow, ano nanay, hindi siya may tubig.
Oh, ayan.
Hindi matubig.
Patingin.